So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is ito na yung ang um, inaabangan ng lahat kung paano ba talaga gagawin ang paglagay ng ating mga dito ng data 10 gig na 10 pesos lang. So marami sa atin tatanong sa Facebook at isa na ako nang tatanong din. Paano talaga? Inaharapan talaga ako. So ngayon nalaman ko na kaya i-share ko na lang din to. So, huwag na natin patagalin to. Dahil gusto ko nang ituro sa inyo to. At shout out sa uh, nagturo o sa akin nito. Kaya gusto ko lang din ituro sa inyo para hindi na kayo mahirapan magpapaload pa sa iba. So, secret rebuild din natin to. Okay? So, ito mga load, sundan nyo lang ang nang maayos para mapagana nyo yung ah uh, dito sim nyo na wala pang data gig 10 gig data 10 10 gig okay so ngayon una natin gagawin mga lods punta na tayo dito sa chrome dahil dito tayo mag register ng ating um, sim card so nandito na nga mga lods so continue browsing yan na yung omni partner so yan na yung ano link na papasukan natin so mamaya ilagay ko na lang sa comment section yung link na yan para <coughs> diretso na kayo pag pinindot nyo yan. So, pag pinindot nyo yung ano, sa comment section mismo, so mapupunta kayo dito sa automatic agad. Dito. Ayan. So, ayan na. Dito kayo mapupunta kapag giniklik nyo yung uh, link like sa nakapin ng comment section sa aking video na to. Okay? So, ang gagawin nyo mga lods is, syempre, pangalan nyo. Uh, dyan, name nyo. Pangalan nyo dyan. Tapos, lagyan nyo yung pangalan nyo. Then, tapos dito, email nyo, email, ad, email address. Hindi ko na lalagyan yan kasi, na up ko na sa, sa akin yan. Kaya, Turo ko lang sa inyo yan. Diyan, name sa taas, pangalan mo. Then, email address, abin address mo. Kaligyan mo lang. Then, dito, register mobile number. So, ilagay mo yung ah, dito. Number dito. Yung dito si mo. Ilagay mo dito. Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo mga lad, yung plus 63. Ilagay mo lang ng 0. 09, ganyan, ganyan. Para gumana siya. So, dito sa region, So, lagyan mo lang NCR. NCR ang ilagay mo dyan. Tapos, NCR. Then, NCR City of Manila. Then, City of Manila. Okay lang natin. Then, Sampalok. Oops. Mali yun, mali. Mali Mali yun. Mali yun, mali. Dito, NCR. Then, region. Uh, tapos, NCR, Manila. City of Manila, first district. Then, City of Manila. Then, Sampalok. Then, ilagay mo lang dito na, no? Kahit yan. Barangay 436. Okay na yan. Okay mo lang. Then, sa save code, andito pala. Dito pala is ilagay nyo. Um, ilagay nyo dito sa address. Ilagay nyo dito, dito sa address is 10. Paltok. 10 Paltok Street. Yan. Yan. Yan nilagay nyo. Tapos dito, sa so zip code, 1,008. Yan. Tapos dito sa individual, sa individual, uh, business type, lagay mo individual. Dito sa business type, lagay mo lang individual din. Okay. Tapos, t-number, huwag mo na lagyan yan. So, pagkatapos na, agree mo lang. So, sa nakita nyo naman, so, hindi siya ma-open sa akin dahil hindi um, ko na siya ma-open dahil na-registered ko na tong number ko So, hindi ko na lang i-next yan Hindi ko naman lang inilagyan ng uh, register mobile number Dahil na-registered ko na nga ito Then, email address tsaka name ko So, ganyan lang ang setup mga lods Ayan, NCR, National Capital Region Then, address, 10 Paltok Street Then, zip code, 1008 Then, business type, individual tapos 10 number. So kahit hindi niyo nalagyan okay na yan. Tapos i ano niyo lang. I-nix niyo lang. Pagkatapos yung mag-nix mga lords is merong uh, magtitik sa inyo. May magtitik sa inyo. Tapos um may magtitik sa inyo na dito. Ayan. Tay dito. Ito yata 'yan ah, uh, ito yun, ito, ito yun. Ito mo lodge. Ito napakarami. O, oh, yan. Marami yung mag, ano, nang OTP. Ayan. Ayan yung mga lodge. Ayan, ang dami nyan. Dear user, you, sure you have successfully logged into system. Ayan, their partner, the official receipt. O, oh, ayan. Uh, ayan. Uh, ayan, you have Ayan, nakapag-load na ako. Ito yun. Pagkatapos nyo dyan, may mag-text. Kapag pagkatapos nyo mag-text na dyan, mga loads, is, i-download nyo to. Pagkatapos, kapag may mag-text, tandaan nyo. Pagkatapos na may mag-text sa inyo dyan, automatic, i-download nyo to sa Play Store. Itong DZM. -E DSCM. Download nyo yan sa Play Store. Then, <coughs> may nakalagay doon na login. Pag login mga lods, syempre eh, ilagay nyo yung uh, cellphone number nyo sa dito. Tapos, paglagay nyo ng number nyo sa dito, tapos may mag-top mag up doon na na eh, password on knowledge. Pagkatapos mo gumawa ng password, so, ito na yung ma-open niya. Ma-open na siya. Kapag okay na yung makagawa ka na ng password. Eh na, ganito na yun, mga lods. syempre kapag load na tayo niyan, dahil nakagawa na tayo. So, susunod, ang gagawin natin is paano mag-load dito sa this DS DSCM. So ito panoorin niyo na buo. So ngayon dahil tapos na tayo mag register sa ating at dito uh, mobile number. So subukan naman natin na mag-load dito. Dahil nahirapan talaga ako atas. Tapos may nakita akong post sa so, Facebook kung paano talaga mag load kasi nag load ako kahapon mga lucis dito pumasok sa D2 apps dito dyan pumasok ang 50 ko saka hindi ko talaga alam kung paano talaga so kagabi nag message ako dun sa Facebook tapos may nag reply naman na sa baki load daw mag load para pumasok dito sa DSCM so ngayon nagpa cash in ako ng 50 then try natin to let's go so punta lang tayo dito sa DSCM then siguraduhin nyo na may laman yung Gcash nyo para maka top up kayo dito so lagyan natin yung password password ng ating DCM apps para makapagload natin sa sarili natin dahil ang hirap talaga Uh, kapag hindi natin alam na sayang din ang dalawang piso o isang uh, piso, malaking bagay na din yon para sa atin. Kaya mas magandang tayo na lang ang mag-load sa ating sarili para 10 pesos lang talaga. So ngayon, ayan ha, kapag ma-open mo to is uh, may mag text pala sa'yo na dear user. So, ito na, dito doon tayo sa back e load so, Pinutin lang natin yung back e load Then, sa nakikita nyo, wala tayong balance. So, ang gagawin natin is mag-input lang tayo dito ng quantity. So, ibig sabihin ng quantity, so magkano yung i-top up mo. So, akin 50 lang. Try lang natin. So, next natin. Ayan na. So, meron pala siya itong basic charge na 1 piso. Then, quantity. Total basic charge include tax, tax value, discount. So total charge nya is 50. So submit natin. Tapos para mapunta tayo dito sa GCash natin. So sabed successfully. din pindutin na natin tong uh, pay now para mapunta na tayo dun sa GCash natin. Pwede pala to dito sa GCash at Maya. So dito na nga Maya, uh, GrabPay, Alipay, uh, Maya GCash. So, pwede din ito sa mga debit and credit card. So, dito lang tayo sa ating GCash dahil ito lang yung may laman. <coughs> so, hintay lang natin na ma-open ang ating GCash. Just wait for a minute para hindi natin mahirapang uh, mag-chat-chat pa sa ating mga... Uh, ...mga... ...loader natin. Kasi ang hirap. So, ngayon, 15 gawin nating top up so lagyan to PWG cash so syempre, yung gcash yung may laman so ang laman ko may gcash is 09 uh, ito so yan yung may number o uh, may laman so hintay lang natin yung Lagi into PWG Cash in 36 code. So, meron siya. Uh, 41, 05, Ayan na. Then next lang natin. Then syempre yung uh, four digit impin sa ating GCAS. So ilagay lang natin. Ah! the next Uy, mali pala. Mali, mali, mali. So, ito pala. Mali yung impina na nalagay ko. So, ito na. Go to the update to your account to activate option. So, meron siyang So, pay na natin. Okay. So, tingnan natin. Oh, ayan na. Meron na siyang laman. So, order detail. So, ito na. Wow, completed. Ayan na, completed na mga loads. So, ganito lang pala kabilis mag-load dito. So, nakikita nyo naman, order number. Ayan. Ayan their partner, the official receipt or sales order number. O, yan nga. Pumasok ka doon mga loads. So, tingnan nga natin ngayon kung pumasok ba talaga. So, open lang natin. I Cancel natin to. Open natin ulit. DSM para makapag-load na tayo sa ating sarili. So, ito na. Tingnan lang natin. Para makita talaga natin kung nanulong ba talaga. Oh, wow. Okay. So, dito na nga mga lods. So, legit siya, legit. So, siyempre, punta na tayo, sa ating uh, promo para makapagload na na tayo. So, customer promos. Um, eh, hindi dyan, hindi dyan dito tayo sa customer reload customer reload para makita natin yung hindi pala sana pala yun so customer Ah, dito pala dito nandito yan sa ayan ah, 2 dito lang pala pindutin natin yung tudutin. Then syempre mag-load na tayo sa ating sarili. Ayan na. Uy, bakit hindi siya? Hindi siya talaga kasi wala pa siyang number. So, lagyan natin na number. So, ayan na. Buy promo. Buy promo. Tapos, to do data 10. Tapos, pindutin na. Yan! Okay na, bili na tayo. So, ayan na. Then, syempre, blue natin is 50, tapos palo lang tayo ng 10 pesos. Ayun, success. So, ito lang, 9, 9 lang ang nakukuha niya. So, malaking bagay talaga ito, mga lods. Kapag napapaload pa tayo ng 11, so may 2 pesos sila, halos. So ayun na, nakapag-load na tayo sa reel natin. Okay mga lods, maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless sa mga nahihirapan diyan. Sa mga hindi pa alam kung paano mag-register. So <coughs> panoorin niyo na tong video na to ng step by step process para ah uh, uh, makita niyo talaga at magamit niyo na tong application na to dahil marami talaga ang nagtatanong at isa din ako nagtatanong dito kung paano ba talaga. Kaya ngayon natutunan ko na at big shoutout pala sa uh, kay boss. Hindi ko lang na mention pangalan Dahil hindi ko na nakita. So, um, ano ko lang sa kanya is shoutout sa boss dahil di ka madamot. Dahil tinuro mo sa amin. Kung paano. So, hanggang dito na nga lang, lang mga lods. Sana ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Thank you and God bless. Bye-bye.